Muling binuweltahan ng Malacañang si Vice President Sara Duterte matapos nitong igiit na hindi siya nabigo sa kanyang panunungkulan bilang kalihim ng Department of Education. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw sa mga record ang kakulangan ni VP Sara, kabilang na ang mismong pag-amin nito na wala siyang sapat na kaalaman sa paggawa at pagrepaso ng matatag curriculum. Bukod dito, natengga rin daw ang higit 1.5 million gadgets, laptops at school materials mula pa noong taong 2020 hanggang sa kanyang termino na ngayon lang na ipamahagi sa ilalim ni Education Secretary Sonny Angara. Tinukoy din ng palasyo ang mahigit 100 milyong pisong pondo para sa mga ghost students, bunsod ng peking voucher program na nadiskubre habang siya pa ang kalihim. Matatandaang inalmahan ni VP Sara ang naunang pahayag ng palasyo na complete failure ang kanyang panunungkulan sa DepEd dahil hindi nito natugunan ang mga problemang inirereklamo niya sa ngayon. Mariin ding pinabulaanan ng Malacañang ang pahayag ni VP Sara na amoy alak umano si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang tanggapin ang kanyang resignation. Sa pahayag noon ng palasyo, sinabi ni dating PCO Secretary Cheloy Garafil na alas 2:21 ng hapon ng June 19, 2024 nang pumunta si VP Sara sa palasyo para mag-resign. Ayon kay Castro, maliwanag na walang katotohanan ang mga paratang at bahagi lang ito ng propaganda upang siraan ng Pangulo. Patunay anya rito ang araw-araw na maagang paggising ng Pangulo para sa mga events at mahahalagang pagpupulong na nagpapakita ng seryoso at masigasig na pagtatrabaho ng punong ehekutibo. Hindi umano tulad ng ibang leader na tanghali gumising at nakakaapekto sa oras ng media o dumarating ng huli sa mga mahahalagang okasyon tulad ng SONA. Ipinunto rin ni Castro ang umano'y pattern ng pagpapakalat ng maling impormasyon ng kampo ni VP Sara, kabilang ang peking Beverly Hills Police Report at viral na polvoron video na kalaunan ay napatunayang peke. Malinaw anya ang makasariling hangarin ni VP Sara na mapababa ang Pangulo upang siya ang pumalit sa pwesto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.